And I cast your fears inside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth but a hero lies in you. Masdan mo ang buhay ko, lagi na lamang ganito. Walang nagmamahal, ang puso ko'y uhaw.
Halimbawa, may pera. Gaano kalaki ang chance para makakita?
Hindi ko po alam, basta sabi po nila walang panggastos.
Sinabi rin nila sa'yo kung gaano kalaki yung gastusin?
Opo.
Magkano daw?
Mga 1 million plus po.
Saan, kuya?
So, Daddy, siya yung nilalapit natin sa kanila na dalaga na baka pwede natin tulungan.
Ah, ay, bulag?
Opo, bulag, Daddy.
Ay, hindi siya nakakita?
Oh, hindi nakakita.
Sorry. Oh. Hi, ate.
Hi po.
Magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Kumusta ka?
Ayos naman po.
Anong pangalan mo?
Cindy po.
Cindy. Ate Cindy, ako nga pala si Daddy Frankie.
Ah.
Oh. Hindi ka pala nakakita.
Opo.
Since birth ba yan?
Opo.
Pero buti nakakapaglaba ka.
Opo, kailangan po kasi eh.
Ay, ganon. Ilang taon ka na?
22 po.
22. Nakapag-aral ka naman?
Hindi po, since birth po.
Ay, hindi ka talaga napag-aral. Bakit?
Kasi wala pong panggastos tsaka pambiling gamit. Tsaka wala pong gustong tumulong sa mga
Oo. Mga?
kapitbahay po namin kasi mahirap po yung buhay namin. Mahirap din po yung buhay namin.
Ah, mahirap ang buhay nyo. Pwede ba tayong magkwentuhan? Maabala lang muna yung paglalaba mo?
Opo.
Upo tayo o dyan na lang?
Sige po.
Upo. Kabisado mo naman tong lugar ninyo?
Opo, basta dito lang po sa lugar namin.
Ah, dito lang. Sige, upo ka. Ayan. Ah, Cindy. Cindy?
Opo.
Ilang taon? 22.
Opo.
Asan ang nanay tatay mo?
Ano po, nandito po kasi minsan po aano sila ng kawayan, tas naglilinis sa likod.
Cindy, may dala akong mic. Ako po si Daddy Frankie, mga charity vlogger kami. Ano? May dala akong mic. Okay lang idikit ko sa damit mo?
Opo.
Okay lang. Hawak ako ha, sa damit mo.
Excuse me. Lagay ko naman sa kabila tong isa, ha? Huwag kang mag-alala, huwag kang kabahan. Hindi kami masamang tao, ha? Kami po ay mga kaibigan lang, ha? At nailapit ka sa amin ni Kuya Fred na gawi siya dito sa barangay at inilapit ka niya. Baka sakali daw makapasyal kami, kaya papasalamat ako sa Panginoon kasi napasyalan kita. Cindy, kumusta naman ang buhay-buhay niyo dito?
Medyo mahirap po kasi, ano, lagi po kami nangangailangan ng ano, pangailangan namin sa buhay, tsaka wala po kaming pambili ng ano, makakain namin.
Ano bang trabaho ng mama at papa mo?
Ano, nagtitinda po ng ano, ng bote yung papa ko, tas ano,
Magbubuti yung papa mo.
opo,
Ilan ba kayo magkakapatid?
ano, apat po.
Apat. So since birth, lumabas ka at nagkaisip, ganyan na, wala kang paningin?
Wala po.
Napa-check up nyo ba yan sa doktor?
Pina-check up po namin pero ano po, wala po kaming pambiling gamot, tas ano, nagkautang-utang pa po kami ng nanay ko. Kaya hindi po na ano, naremedyohan.
Hindi naging matagong. Oh. Pero kung may pera, pupwede pa ba sana na makakita?
Opo.
Halimbawa lang, no? Halimbawa, may pera. Gaano kalaki ang chance para makakita?
Siguro, hindi ko po alam, basta sabi po nila walang panggastos.
Sinabi rin nila sa'yo kung gaano kalaki yung gastusin?
Opo.
Magkano daw?
Mga ano, 1 million plus po.
Oh, 1 million plus. Ang laki pala, no? So, napaka-imposible sa kagaya nating mahihirap, no? Anong naramdaman mo nung sinabing ganun kalaki? Parang nasaktan ka ba? Na parang, siyempre, parang nawala ng pag-asa, ganun?
Nalungkot po ako dahil nawalan po ako ng pag-asa.
Nalungkot ka?
Tinanong ko po dahil wala pong pag-asa.
Ano?
Nalungkot po ako kasi hindi na, wala na pong chance.
Anong taon, anong edad ka nung pina-check up ninyo yan?
2 years po. 2 years.
2 years ka pa. So, 20 years ago, ano?
Opo.
Sige. Alam mo, kapatid, huwag ka lang mawala ng pag-asa. Alam mo, alam kong hindi mo nakikita yung kapaligiran pero maswerte ka pa rin kasi maganda yung katawan mo, malusog, maganda ka. Although nagkataon lang talaga na sa'yo dumapo yung ganyang pagsubok. Alam mo kung bakit nasabi kong maswerte ka pa rin? Kapatid din tayo na may mata, nakakakita, pero mahina naman yung kalusugan nila. No? Kaya masasabi ko sa'yo, pasalamatan mo pa rin kung anong nandyan. At kung ano man yung nais mo, ipag-pray mo kay God. Dahil kay God, habang ikaw ay naniniwala at nananampalataya, walang imposible, no? Malay mo, sa pamamagitan ng video ni Daddy Frankie, ay may mga mabubuting kalooban na makatulong sa atin. Alam ko, sa laki ng perang kailangan, pero pag si God na ang gumawa or nagpadala or gumawa ng paraan, walang imposible, ano? Kaya wag na wag kang mawala ng pag-asa, ha? Bata ka pa. Sa lagi ka lang mananalangin, no? Sabi naman ni Kuya Fred, may talent ka daw. Bukod sa paglalaba, ano pa yung mga talent mo?
Kumanta po.
Paano ka natutong kumanta?
Nakikinig po ako sa radyo pag nalulungkot ako.
Ah, yun ang nagiging libangan mo.
Opo.
Cellphone, di ka nagsi-cellphone.
Hindi po.
Bakit?
Hindi ko po alam mag-cellphone, radyo lang po.
Ah, radyo lang. Sige. Pwede bang marinig namin yung mga paborito mong kanta? Pwede ba kantahan mo kami? Baka sakali maparinggan ng mga viewers natin. Okay?
Sige po.
Okay.
There's a hero if you look inside your heart. You don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and my sorrow that you know will melt away.
And then a hero comes along with the strength to carry on, and might cast your fears inside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth. But a hero lies in you. Yun lang po.
Nakaka-touch naman, no? Sayang lang talaga, no? Sayang. Pero gaya ng sinabi ko, huwag ka lang mawala ng pag-asa. Wala na. Isa pa. Parang tagos sa ano mga kababayan, no? Nakakaiyak. <clears throat> Na halos maluha ako sa talent niya. Kahit na hindi siya nakakita pero napakagaling.
Masdan mo ang buhay ko, lagi na lamang ganito. Walang nagmamahal, ang puso ko'y uhaw. Kay tagal na akong naghihintay, kay tagal na akong naglalakbay, magkaroon ng puwang sa daigdig, magkaroon ng puwang sa pag-ibig. Kailan masisilayan ang liwanag? Kailan maaawi sukdulan ng ulap? Tulad nilang dati, kay linaw ng dagat, hilasamasan kong munting pangarap. Yun lang po.
Ang galing mo naman, no? Nakatuwa naman yung kanta ni ano, ni ate. Kanino mo naman na yung magaling magandang boses na yan?
Sa nanay ko po.
Ah, magaling din kumanta, no? Ah, okay. Ano yung pangalan mo ulit?
Cindy po.
Cindy, naka-video ikaw. Ia-upload ko po itong video na ito. Maraming makakapanood sa atin. At alam ko sa kanta mo, maraming hahanga sa'yo. Cindy, gaya ng sinabi ko kanina, malay natin, huwag tayong mawala ng pag-asa, baka may makatulong sa atin, no? So, bigyan kita ng chance para makausap mo yung mga viewers natin. Aware ka ba sa ano? Aware ka ba sa Facebook page saka sa YouTube? Naririnig mo ba yon?
Opo, lagi pong nanonood yung nanay ko po tsaka yung tatay ko.
So alam mo. So pag in-upload ko to, maraming makakapanood at alam ko maraming hahanga sa kanta mo, sa boses mo, no? Pwede kang manawagan ni ano, Cindy. Baka sakali may mga mabubuting kalooban na makapanood ng videos mo. Ba matulungan nila tayo or matulungan ka nila. Okay?
Sana po ay marami pa po sanang matulungan si Daddy Frankie.
<clears throat> Ikaw, baka may gusto kang hilingin sa mga tagapanood natin. Anong request mo?
At sana po ay matulungan po nila ako dahil sa hirap ng buhay, sa lahat ng mga pangangailangan at gastos. Sana po ay matulungan nila po ako.
Okay. Sana sa susunod na pagbalik ko, mamit ko yung mga magulang mo, ano?
Opo.
Okay. Dito ka lagi nagtatambay?
Opo. Natutulog din po ako dito, kami.
Ah, natutulog kayo dito.
Sa bahay.
Okay ka lang naman dito.
Opo. Pero ano po, hindi ko alam kung mapapaayos ko pa tong bahay namin.
Mm. Ano ba gusto mo mangyari? Ano bang pangarap mo sa buhay?
Bahay.
Mm.
Tsaka maayos na kalagayan. Makakatulog ng maayos.
Bakit hindi ka nakapag-aral, no? Kahit ano lang? Sa bagay, no? Sa hirap ng buhay talaga, hindi natin alam mga kababayan. Okay. So, sige, Cindy, meron akong ibibigay sa'yo, ano? Ah, saan na yung pera ko? Oh, wala na. Ito. Cindy, ito ibibigay ko sa akin yung kamay mo. Hawakan ko kamay mo, okay lang? Ayan. O, yan. Tagpa 500 ito, ha? Bibilangin mo. Marunong ka naman magbilang.
Opo, pero pag ano po, pag di ko po binilang, di ko alam po.
Oo, ito. Isa, tagpa 500 yan, ha? Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10.
So magkano lahat yan?
5,000 po.
Oh, very good. So marunong ka naman sa pera, ano?
Opo.
Happy ka ba ngayon?
Masaya po ako. Masayang masaya po.
Bakit?
Dahil nagkaroon po ako ng pangailangan at pambili ng pagkain.
Nakakatuwa naman si Cindy, no? Ang galing-galing ng boses niya. Basta huwag ka lang mawala ng pag-asa. Magpe-pray ka lang parati, ano? Okay ka lang?
Opo.
Salamat sa'yo, salamat sa kanta mo, ano?
Salamat din po sa inyo.
Walang anuman. Basta kung anuman yung blessing na dumating sa atin, pasalamatan lang natin si God, ano? No?
Opo.
Huwag na huwag kang mawala ng pag-asa at babalik ako dito. No?
Opo.
Gusto ko marinig ulit yung kanta mo pagbalik ko. May awa ang Diyos, no? Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, masyado akong na ano lang sa dalagang ito kasi ang ganda ng talent niya, napakabait niya, at napakasimple yung mga hiling niya para lang sa kanyang pamilya lagi kahit na ganito yung kalagayan niya. Kaya mga kababayan, paulit-ulit ko pong <clears throat> lambing sa inyo. Share po natin tong video na ito para mas makatulong pa tayo, no? Sa simpleng pag-share natin sa mga video, pag-heart, ay malaking bagay po yan sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Dahil po sa pamamagitan ng pag-share ninyo at pag-heart, dyan po kami nagkakaroon ng revenue para maiabot or maitulong sa mga kagaya ng mga kapatid natin may ganitong karamdaman. At alam ko maliit na bagay yung mga naibibigay ko, pero para sa kanila ay malaking tulong po ito. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Kulang po ang salitang salamat na sasabihin lagi ni Daddy Frankie. Pero hindi po ako magsasawa magpasalamat sa inyo. Dahil kung hindi po sa inyo ay hindi ko magagawa yung mga ganitong pagtulong. Kaya mga kababayan ko, sa lahat po ng mga kapanood ng bidyong ito, maraming maraming salamat po sa inyo. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan po. Alis na kami kapatid. Ha? Ingat ka ha?
Po.
Okay.
Salamat po.
Walang anuman. Kunin ko lang yung mic, okay lang?
Sige po.
Okay. Ayan. Okay. Thank you so much. Maglalaba ka pa.
Tapos na po ako.
Ah, tapos na. Paano pag magbanlaw? Ah, kabisado mo na rin yung puso doon.
Opo.
Dahan-dahan ka, ha? Baka madapa ka. Hindi naman nadadapa, mga ganon.
Hindi naman po.
Hindi naman.
Kailan masisilayan ang liwanag Kailan maaawit, sukdulan ng ulap. Tulad nilang dati, kay linaw ng dagat. Hilasamasan kong munting pangarap. Thank you po.